Arestado ang mga suspect sa ilang insidente ng carnapping sa Maynila at mga karatig lugar. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Di na nakapalag pa ang lalaking ito matapos pusasan at arestuhin sa ikinasang follow-up operation ng mga operatiba ng Baseco Police Station sa Baseco Compound, Port of Manila. Nakilala ang lalaki na si Jericho Toralba, 29 na taong gulang at sospek sa ilang insidente ng nakawan ng motorsiklo sa lugar at sa mga karatig lungsod.
Yan ho, eh, matagal na rin namin minamatyagan ho. Kasi may information kami na itong tatlong grupo na nag-ooperate ho within Manila and other cities and provinces, nearby provinces po. Immediately conducted operation against the person. And it so happened ho na nung nakita namin yung isang suspect po, eh, ginagamit niya ho yung motor na nakarnap.
At sa sumunod na follow-up operation ay natunton at naaresto rin ng mga pulis ang kinakasama ni Toralba na sinasabing kasabwat niya sa krimen. Ayon sa mga pulis, modus na ng mga sospek ang magnakaw ng motorsiklo.
Ang nakita po namin in their possession and control, yung mga iba't ibang uri ng susi. And meron ho silang ORCR po ng mga motor na hindi naman ho tugma doon sa description ng motor na para hong, ang tawag doon kambal eh, kinakambal po.
Narecover sa mga sospek ang ilang motorsiklong ninakaw. Nagpaalala naman ang pulis sa publiko para hindi mabiktima ng mga kawatan.
Paigtingin natin pag-iingat. Tapos huwag natin pabayaan na madali na lang makukuha. Lagyan natin ng lock or lagyan natin ng, kung pwede natin lagyan ng bakod yung pinaglalagyan.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016. Bien Manalo para sa Bayan.